Sa init ng panahon ay talaga nga namang ang sarap mag-mall. Yung tipong kahit wala kang bibilin eh makapagpalamig lamang. Pero syempre kami ay may bibilin dahil kami ay aalis at magpupunta sa kasalan ng ka-workmate ni Jusawa. Kaya naman after bumili ni Jusawa ng damit, ay syempre tayo naman ay magre-relax muna ng konti. Oh, sino ditong tulad ko na hindi pwedeng hindi magpapamasahe pag nakakita ng ganito? O, di ba? Sa halagang magkano lang, kahit papano eh maiibsan ang sakit-sakit ng mga likod-likod natin. Kaya kanina, ako ang nag-wait kay Josawa habang namimili siya ng damit. Ngayon, siya naman ang nagwe-wait sa amin ni Mama kasi kami ay nagpapamassage. Madalas nga meron nito sa mga Robinsons, kaya naman hindi pwedeng hindi magpapamassage chair kasi naman, no, so relaxing. Nakatulog pa nga daw dyan si Mama, sabi niya. And syempre, after that, dahil medyo malaki-laki na si Simon, ay pinasubukan na namin siyang iupo sa mga ride. Kaya lang, hindi pa siya totally nakakaupo, kaya alalay-alalay muna. Pero at least nai-experience niya at meron siyang bagong nasusubukan sa kanyang murang kaisipan. Kaya naman ayan, makikita niyo sa mukha niya, sobrang curious niya pa. Hayaan mo baby, konting laki-laki mo pa, eh mae-enjoy mo na tong ganitong rides. At pag mas lumaki ka pa, ay mapapanood mo naman to kung paano ka namin minumulat sa outside world. Kasi naman most of the time nasa bahay lang kami. Eh syempre baby pa yan, marami pa siyang pwedeng matuklasan, kaya naman okay din na meron siyang outdoor activities. At dahil si baby ngayon ay napapadalas ang rar-rar, kaya naman ito, natuwa akong kunin ang dinosaur at sinuwerte naman tayo, guys. Ayun o, nakakuha tayo. Tas favorite color pa ni Simon, color green. Kaya lang, antok na siya at di na siya masaya. Kita nyo, nagtataka rin siya. Alam niya nasa loob pero bakit hawak ko na? Sobrang excited ko pa naman na nakuha ko itong dinosaur. Sabay parang ayaw naman niya kunin. Kaya naman, eh tara, magpalamig na nga lang tayo. Madalas ko rin itong bilhin pag nasa Robinson. Buko shake. At sila naman daw ay gusto maghalo-halo, kaya naman kami ay nagpunta sa masarap na halu-haluan. Halu-haluan. <laughs> Nakaidlip na nga niyan si baby, kaya naman kahit papano meron na siyang energy. At ayan, pinaharap ko ulit sa kanya ang dinosaur. Tignan natin ang bago niyang reaksyon sa kanyang bagong toy. Ayan oh, kahit papano napapangiti-ngiti na siya unti-unti oh. At syempre naman, ito ang gagawin niya sa dinosaur dahil siya rin daw ay isang dinosaur, kakararar niya. Ayan na, ayan na, kinuha mga kaibigan. At ang gagawin niya dyan ay, uy, napangiti ang baby. Rawr. Kung nga alam kung saan niya nakuha yung kakararar niya, pero ayan oh, kinagat na ang dinosaur. At dumating na nga ang order ni Mama at ni Josawa. Ayan, halo-halo sila, samantalang ako ay buko shake. Pero di namin natiis at kami ay nagpansit pa dahil bigla akong nakaramdam ng gutom. Baka pag di ako nag-order ay dinosaur ang makagat ko. <laughs> Baka kasi matulad daw kay Simon eh, kaya ayan, umorder na lang ako ng pansit kaysa yung dinosaur kainin ko. Simon kasi kung ano-anong naiisip, pinapapagaya tuloy ako eh. Kaya ayan, tulog tuloy siya. O paano, hanggang sa susunod na direksyon.